Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, Civtoria Bang Bang TV. If you are new here, I am Maria Victoria Ruelan Baril, a Filipino. My channel is all about vlogging, tutorials, learning, and exploring different kind of things. Ang atin pong content ngayon ay about sa mga mabisang gamot na maaaring ipainom sa mga baby kapag ito po ay inuubo at sinisipon. Inuubo ba ang iyong anak at ikaw ay nababahala? Oo, sadyang napakahirap nga naman mag-alaga ng mga baby. Lalo na kapag ito ay may mga sakit, di ba? Kailangan maging mapagmasid ang mga magulang sa kanyang anak kapag ito ay may sakit, lalo na kapag baby ang pinag-uusapan. So bakit nga ba inuubo ang baby? Ayun yung katanungan. Maraming pwedeng maging kahulugan ang ubo ng isang sanggol o ng isang bata. Eto, dapat bang hintayin mawala ang ubo? Painumin lang ba ng gamot sa ubo ng bata katulad ng cough syrup, o dapat bang magpa-appointment muna kay doc? O dapat bang isugod si baby sa emergency room agad-agad? Simpleng solusyon lang talaga ang kailangan, mga mami. Kailangan lang ng maraming tubig at fluid si baby. Ayon sa American Academy of Pediatrics, hindi pa dapat bigyan ng gamot sa ubo ng baby ang isang sanggol at mga batang wala pang 6 na taong gulang hanggat maaari. Ayun po. Yun po yung simpleng solusyon. Kailangan lang daw ng maraming tubig at fluid si baby. So makakatulong ang mga natural na gamot tulad ng pagpapainom ng honey para sa mga batang 1 taong gulang pataas. Diba? Yun talaga yung mabisa, guys, yung honey. Matamis kasi yun, guys. Yun yung ginagamot sa amin ng aming mga magulang noong kapanahon ng mga bata pa kami. Mabisa talaga yun, guys. Pero kapag ang ubo ay may kasamang lagnat na nasa 38 degrees Celsius o mas mataas pa, mas mabuting dalhin ang bata sa doktor, lalo na kung wala pang 4 na buwang gulang ito. Ayun guys, so kapag wala pa daw pong 4 na buwang gulang ang bata, kapag nilalagnat, diba, kinukumbulsyon, 38 degrees Celsius, so sobrang ano na po nun. Kaya kailangan nyo na pong dalhin sa center. Oh, ayun. Dalhin nyo na agad sa center para magamot agad. Huwag nyo hintayin lumala pa, okay?
Eto pa mga mami, may karagdagang simpleng solusyon. Simpleng solusyon ha. Makakatulong ang steam treatment bilang gamot sa ubo ng baby. Magpakulo ng tubig na may menthol tulad ng Vicks at ipalanghap sa sanggol ang steam nito. Ayun, ipalanghap nyo po. Mayroon na rin nabibiling steam vaporizer na para sa congestion at ubo. Ay, mayroon naman po palang nabibili. Malay mo, mayroon din po dito sa butika sa Dimasalang. Ayun, para sa mga mami, mga kaibigan, huwag nyo na pong hintayin lumala po yung sakit ng inyong mga sanggol dahil napakahirap po talaga. Napakahirap pong solusyonan yung ganon kapag lumala na. At kung presko naman po sa inyong labas at may katamtamang init lamang na hangin ay pwede nyo pong ilabas ang bata para makatulong ito sa maluwag na paghinga ng baby. Kaya po sa mga kaibigan nating mami dyan, kailangan pong maging mapagmasid at maging alerto sa mga sintomas ng inyong mga baby para po maiwasan ang pagkakaroon ng mga iba't ibang sakit na delikado. At siguraduhin niyo po sana napabakunahan niyo ang inyong mga anak sa tamang oras at sapat na dose. Okay po ba? Ayun nga mga mami, siguraduhin din pong nakainom ng sapat na malinis na fluids o tubig ang batang may ubo. Makakatulong din ang mga maligamgam o medyo mainit na inumin para maibsan ang pagsakit ng lalamunan ng bata. Ayun, yun po yung ginagawa sa amin ng aming mga magulang. Tandaan lang na tiyaking sapat ang lamig at init ng liquid para sa bata dahil bata po yun, di ba? Menthol rubs. Ayun, makakatulong din po ang menthol rubs para sa mga batang 3 taon pataas. Makakatulong po ito sa pagluwag ng paghinga ng bata. Makakatulog ng maayos ang iyong anak kung maluwag ang daluyan ng kanyang hininga. Pahiran ng makapal na menthol rubs ang dibdib at liig na bahagi ng iyong anak. Okay po. Ganun po yung gagawin ha. Para ano po, para maibsan at saka lumuwag yung paghinga ng baby. So, eto na nga, yung honey. Honey, my love, so sweet. Itong honey, guys, ay para sa mga batang higit 12 buwan ang edad. Makakatulong ito para mabawasan ang severity at frequency ng ubo. Gumamit ng kalahati hanggang isang kutsaritang honey. Maaaring direktang inumin ito ng puro o kaya ay tunawin sa maligamgam na tubig. Gawin ito ng 4 na beses kada araw. So, ayun. 4 po na beses kada isang araw.
At ayun nga po guys, sana po ay nakatulong tayo at na-share po natin ang ating mga kaunting kaalaman para po sa mga mami, sa mga bagong mami dyan. Eh, huwag niyo pong kalimutan na maging mapagmasid sa mga baby dahil napakahirap po kapag lumala po yung sakit ng mga baby. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood or pakikinig sa ating content ngayon. Sana po ay nakatulong at kung may mga gusto pa po kayong gawin nating content about sa mga baby, mga sintomas, ay mag-comment lang po kayo dito sa video na to. Maraming maraming salamat po.
So guys, if you like this content, please give me a thumbs up, share to others, comment your reaction, and please do me a favor to support and subscribe to my channel. Thanks for watching!